Marami sa atin ang nahihirapan kung paano magparami at maging malusog, masigla ang ating mga tanim na halaman. Kahit na tayo ay dilig ng dilig, lagay ng lagay ng mga pataba, bakit hindi pa rin lumulusog, sumisigla ang ating mga halaman? Alam nyo ang sikreto, nasa lupa. Kapag ang lupa, mga kabayan, ay napakatagal na, pagod na, kahit lagyan natin ng iba-ibang pataba, hindi rin nasisipsip ng ating halaman. Narito, mga kabayan, ang sikreto. Ang Ultraboost Prebiotic Organic Fertilizer. Ito ay binubuhay ang lupa upang mag-supply na magandang nitroheno na kailangan ng ating halaman upang maging siya'y malusog, masigla, mabig- maberde ang dahon at maganda yung kanyang mga bulas. At ituturo ko sa inyo, mga kabayan, ang pamamaraan ng paggamit nitong Ultraboost Prebiotic Organic Fertilizer. Ang gagawin lang natin, mga kabayan, tayo lalagay tayo ng dalawang takal dito sa takip ng Ultraboost dito sa isang timbang tubig. Yan, mga kabayan, dalawang takip lamang sa isang timbang tubig. Yan. At ang sunod naman ating hahaluin at i-dissolve natin. Kapag i-dissolve na dissolve na, ay atin na ididilig sa ating mga halaman. At pwede rin natin i-spray para magdoble ang bisa, merong nasisipsip ang ugat at puno hanggang sa mga dahon at sanga. Okay, magdidilig na lang tayo. Ang Ultraboost ay nakakatulong sa mas mabilis na pagtubo ng halaman. Pinagaganda ang kalidad ng lupa para sa long-term use. Pwede rin sa garden, farm, hydroponics o kahit backyard farming. At siyempre, organic friendly. Sa mga gustong magkameron nito, i-click na lang ang yellow basket. Good luck and good health. Mapagpalang araw, mga kabayan.